Yan, so i-update ko kayo anong mga naging sira as always. <laughs> Hello, good morning. Hello, what's up? Hello mga idol. Hello mga preo. So long time no see, long time no vlog. I've been very busy no for the past few weeks or months. Yun. So hello, kumusta kayo? Sana okay pa rin kayo. I just want you to update my motorcycle, Rusi Surf 125. May gamit pa rin natin siya at buhay na buhay, alive na alive pa rin po. Yan, so i-update ko kayo anong mga naging sira as always. <laughs> Hindi naman. Update ko lang kayo kung anong nangyari sa ating motor. Medyo matagal na rin tayo hindi nakapag-vlog. So ito nga mga nagdaang araw, nagdaang mga linggo, ay hindi naman marami. Meron tayong inayos kay Rusi Surf at ito na rin yung kanyang front shock na pumuputok. Paulit-ulit ko lang po itong ginagawa. Ako lang po ang gumagawa. Ilang beses ko na itong inayos. So pumuputok pa rin. Hindi ko alam. Lastly, itong mga nakaraang linggo, huling ayos ko rito. Ngayon, pinalitan ko siya ng pang Honda na oil seal at saka yung pangtakip na rin. Hindi ko na napansin na meron pang tumatagas. Pero yun nga, expect na natin na tatagas pa rin to. Pero sa ngayon okay naman. Dinamihan ko lang sa paglagay ng fork oil. Ayun nga, medyo bumiga siya konti, maliit na lang yung play niya. Kasi nga dinagdagan natin ng konting langis yan, pangtapal sa mga tumatagas. Pero sa ngayon hindi naman po siya tumatagas. So goods na goods pa rin naman po siya. At saka yung itong ating knuckle bearing or ball race. Yun po, sabay-sabay po yung dalawa, yung problem ng ating telescopic at saka ball race. Kasi nga pag na-damage yung ating telescopic fork, pag tumitigas, nawawala na, no, hindi na maganda yung play. So naapektuhan po yung ating ball race. Yun nga, hindi na siya magandang mag-absorb na lubak o yung mga bako-bakong daan. Hindi na maganda yung kanyang play, kaya medyo apektado yung ating ball race. Kasi nga hindi na maganda yung ating telescopic, yung tagtag ay napupunta sa ating ball race, kaya nga hindi natin namalayan na sira talaga siya. So ayun lang. So far so good pa naman po ang manakbo itong ating motor, no? Ayan, nandun pa rin yung vibration niya as usual, doon pa rin, pero tolerable at masasanay ka rin. So yun lang, ina-update ko lang kayo ngayon. Gumagawa lang ako ng short video na ito para ma-update kayo. So yun lang ang aking mai share sa ngayon sa inyong mga paps, kasi nga medyo matagal na tayong walang update o walang vlog, mga ilang weeks na kaya. Comment lang kayo or sa mga bago lang mapadpad sa ating channel, so pa-subscribe man po, eh meron po tayong 400 plus na subscriber. So thank you so much po sa inyo. Saan nyo pong pag hindi na tayo na busy busy, gagawa ko ng 5 video sa isang araw para punan yung ating mga pagkukulang kay YouTube. <laughs> So yun lamang mga preo, maraming salamat. Pasensya na po talaga kung matagal tayo nakapag-upload. Thank you so much po. So, sa mga may katanungan po tungkol sa ating motor, comment lang po kayo sa ating comment section para ma-replyan. So re-replyan ko naman po kayo. Yun lamang po. Maraming salamat sa inyo mga preo, and ride safe po tayo always. Bye bye.